Guys, ipiplex ko lang tong nabili ni Madam. Ito yung remembrance niya sa pagdawat niya sa kanyang senior. Sa tawag ni? What what do you call this? This? Sa tawag ni?
Ano?
Um, sa ni?
Flashlight o saan?
Sa tawag ni ba? Um, suga bitaw nga ibulad sa adlaw. So magkasuga, magamit siya og brown out. Solar, yeah. So himpalit siya duha ka box solar, solar, sa, solar, solar. Kay ani man siya pag makadawat sa iyang senior, na yun siya gusto niya na yung remembrance na magamit gayod. So himpalit siya anig duha ka buok, guys, oh.
Awa daw.
Ayan. So among i-arrange or aha na mo ni ibutang dapita nga kanang makahayag mi aning kalsada or mabulad pud. O nga na ay dili ka na siya makunan og mga kanang manok. Tuparan tuparan ni siya manok ba kailangan huktan ni siya mao.
Mao gani nang ikuan. Sa mo papad ko pagbutang oh.
Ay, huktan ani ani, huktan. Oh, huktan kay para di mahulog.
Ayaw sa.
Kaya kay ako kay video, ayan, yan ang gi-arrange, guys, kay og yan ang gipahilon na para ay akong dalaga.
Ano sa mo di pagkuan ani?
Ang akong dalaga. Ayan, yan gipahilon na kung aha ba ni ma ibutang na masugaan ari dapita kung kinsay moagi para malandagan. Duha ni siya kabuok na iyang gipalit. So amo na ibutang siguro ang pika sa taas or didto sa dulo. Ayan.
Ano para maha kuanan ba?
Para og nay moagi, hayag. Tapos kuan na siya, kanang na siya kuwaon pa nabulad na sa adlaw. Ayan. So, mao na yang remembrance, guys, sa iyang pagdawat sa senior. So, next project is, ano mang next project, madam, pag makakuha kag senior? This coming December again. Char.
Magpalit ang talong.
<laughs> Alam mo. <laughs> First talong.
Talong.
Talong, okra, sibuyas, kamatis. Ayan. Yun lang, guys. I-flex ko lang kanyang ano. Nung last, last naman nakuha niya is suga nga katapang mag-burn out gali siya. Musidlak gihapon. Tawag na eh. Basta mao na. Basta every daw siya sa senior, na yun siya remembrance. Ay dili gapakulot kasi imong buhok pod. Atong December. Oh, nagpakulot ka atong buhok. Oh, di ba? At least sana all. Oh, di ba? Pero di, di siya mukhang senior, guys. Mukha siyang teenage. Ay! <laughs> Ang dalaga! Ang dalaga!
Sa paghukot ani?
Thank you for watching.